Guys, welcome back sa aking YouTube channel. Pasensya na kung medyo nawala, na, nawala ako ng matagal-tagal dito sa aking bahay. Lalabs, ako ay nagbabalik. Ito na nga at umpisahan natin. Sana naalika na guys. Ito ay pakita ko sa inyo yung itsura ng aking bahay guys. Ngayon ay alas diyes na. Alam nyo na, busy na naman ako mga lalabs. Meron ako kasing ginawa kaya ipakita ko lang. So ito mga lalabs, unahin ko na lang muna itong sa loob ng bahay. Mga lalabs, ayan, ikinabit ko yung aking mic para naman marinig niyo ako kahit na nandoon ako sa malayo. Ayan. Pero dahil nga alas onse na siguro ngayon ng umaga, ano, uunahin ko na lang muna yung pagluluto ng ating kakainin mga lalabs at ako ay nagugutom na. Ito naman paglilinis ng bahay, walang problema, anytime pwede. Wala naman kasing pumupunta dito na bisita ngayon. Weekly lang naman kami kumakita-kita ng aking mga anak. So, ako lang dito sa bahay, anytime pwede ko itong trabahuin. So, halika, magluluto na ako guys. Sasaing ako. Ito yung aking luluto na. Iluluto. Diba? Lagay ko na yung aking gulay. Ang palasa. Ito, yung asin dahil meron na tayong inilagay na. Konting tayang-tang lang. Takpan ko lang para makulo. Okay. Ayan o, ganyan lang siya. So, pwede na. So, alisin na natin dito sa kawali. Pwede yan guys. Kasi ay ibabalot natin yan at ipiprito. Dito ko siya yan sa para mawala yun.
So, ito. Mag, ano na ako ng wrapper ng lumpia. Mga ilang ano lang, konti lang. Kasi ito, pinapalamig ko pa rin yung aking gulay. Ano ko talaga? Ang init kasi, sa isa pa, dahil nasanay na rin ako na lagi ako doon sa loob ng bahay mga loves. Kasi sobrang init. Magbabak, mag, ano lang tayo. Hindi naman natin tatanggalin ito lahat kasi masasayang lang, titigas. Yun lang gagamitin natin yung ating. Kala nyo, imagine niyo mga loves, binuksan ko yung rice cooker pero hindi ko pala naibaba yung ano nito. Ay, Diyos ko, dapat na lang kumukulo na yun. Anyway, ayan. Napansin ko kasi guys, pagka yung ipon ako dati na ipon ng video, yung aking storage sa cellphone ko, nauubos lagi ako, ano, kaya stop ang video ko na ako nakapag, ano, ano. Kaya kailangan i-delete na natin yung mga hindi na nagagamit. Pasensya na sa aking braso, mga loves. Ang laki ng braso. <laughs> Game changer na ito. Maganda na.